<clears throat> Ang sukat na gagamitin natin na tiles, okay, is sixty centimeter by sixty centimeter. Okay. Ang una natin gawin, kunin muna, kunin muna natin yung area ng tiles. At itong sixty centimeter, i-convert natin sa meter. Okay. So, madali lang magkuha ng area nito. Ita-times mo lang to. So, i-convert na natin sa meter. Kaya zero point six zero meter times zero point six zero meter is equals to area niya is zero point three six square meter. Ito yung area ng tiles natin. Okay. Ang susunod natin gagawin ay uh, kunin natin yung mga area ng itatiles natin. At ang area ng itatiles natin na bahay ay buong bahay ito. Okay, buong bahay ito. Ayan. Okay, ito yung entrance. Punta dyan. Tapos ito na yung entrance ng C R. Ito yung room. Room. Okay, ang sukat ng bahay natin, natin is six meter by eight meter. Dito yung dining o kitchen kasama dining dyan. Ito yung living room natin. Yan. Ang area ng room natin, bawat isang room ay three meter by three meter. Itong dalawa, parehas to, three by three. three by three. Okay. So, kunin natin yung area ng dalawang room. So, equals nine square meter. Ayan yung area ng isang room. So, dalawa yan. So, ipa-plus pa natin yung isa pang nine square meter is equals to eighteen square meter. Ito namang area na to, itong dining, kitchen dining at saka living room ay three meter by eight meter yan. Okay. Kaya three meter times eight meter is equals to twenty-four square meter. Pag i-plus natin siya sa eighteen plus twenty-four, okay, makukuha na natin yung itatiles natin. Kaso may isa pa tayong itatiles dito, itong lobby na to. Ang sukat nito, itong mula rito hanggang dito is two meter.
Yan. Tsaka ito, to, at saka ito, one meter to. Ito, itong sa pinto na to banda. Yan. one meter. Kaya, bali, kuha niyan, two meter times one meter is equals to two meter. Ngayon, nakuha na natin yung kabuang area ng mga itatiles natin. Ipahuli natin yung C R kasi ibang tiles yung gagamitin natin dyan. So, ang suma total dyan, kung may mayroon kayong mga calculator dyan, pwede nyo sundan. Okay? eighteen plus twenty-four plus two is equals to forty-four square meter. Yan yung area ng itatiles natin na bahay na to. Bali, itong bahay na to, kabuang bahay nito is forty-eight square meter yan. Yan, forty-eight square meter to. Bali, six meter times eight is equal to forty-eight square meter. Ngayon, sa pagkuha ng bilang na gagamitin nating tiles, madali lang. Bali, i-divide lang natin yung nakuha nating area doon sa tiles. So, forty-four square meter divide divide zero point three six square meter is equals to. Ayan. Kung may calculator kayo, sundan nyo ako. Ayan. Ayan, nakuha na natin. Ang bilang niyan is one hundred twenty-two point two. Okay, ira-round off na natin yan sa one hundred twenty-three. Kasi hindi naman tayo makabili ng zero point two na tiles. Kaya one hundred twenty-three pieces of tiles na sixty centimeters by sixty centimeters. Okay, ito yung mga gamit natin sa area na to. Dalawang kwarto. Okay, dining, living. Okay, forty square meter. Ang area niyan, ayan, one hundred twenty-three pieces na tiles ang magagamit natin. Ngayon, isusunod natin yung C R. Okay. C R. Itong C R natin. Yan, C R. Ang sukat ng C R natin, yan, is two by two. Okay. Ang gagamitin nating tiles dito is thirty centimeters by sixty centimeters. Ito yung gagamitin nating tiles. So, kunin natin muna yung area ng tiles. So, i-convert ulit natin sa meter. So, zero point three zero centimeters, a meter times zero point six zero centimeters. Okay. Ang area niyan is, uh, eighteen. eighteen point eighteen square meter.
Unahin natin yung mga gamit natin ng tiles sa floor. Mamaya na natin isusunod yung sa wall. So, two times two is equals to four square meter. I-divide natin sa zero point one eight square meter is equals to twenty-two point two. Ayan, twenty-two point two, twenty-two point two pieces of tiles. Ayan. Ngayon yung wall natin. Ito, yung mga wall natin. Ang taas ng wall natin na ita-tiles is two meter. Ilagay na natin dito, two meter. Ngayon, yung haba nito is two. Ipa, pagpa-plus lang natin to, two, two plus two plus two plus may one ito. Ito one kasi may pinto naman dyan. Kaya two plus two plus two plus one is equals to seven times seven square meter is equals to fourteen square meter. Ngayon, i-divide natin siya sa square meter ng tiles na zero point one eight square meter. So, makukuha tayo ng bilang dyan na seventy-seven point seven pieces of tiles. Sa wall naman yan. Yan, yung sa wall natin yan. So, ipag-plus lang natin kasi parehas lang yung gamitin natin sa floor at saka sa wall. So, twenty plus twenty-two. Ayun, yung twenty-two point two. twenty-two point two. Yan. Makukuha tayo dyan ng ninety-nine. Okay, ninety-nine point something. Yan. Yan. So, i ninety-nine point four. Okay. point nine, ninety-nine point nine. So, one hundred pieces na yan. Pieces na uh, thirty centimeters by sixty centimeters tiles. Yan. Ito naman yung mga gamit natin para sa plus two plus para sa C R natin. So, pwede na presyuhan kung magkano presyuhan nito. Ngayon, <clears throat> presyuhan na natin to. Ang presyuhan ng tiles, depende naman sa lugar yan. May mga lugar na mahal, merong namang mura. So, uh, magkalapit lang naman yung mga presyo niyan. Ang sixty by sixty na tiles, nagkakahalaga siya ng one hundred fifty-five pinakamababa hanggang sa uh, one hundred to two hundred, ah, uh, to two hundred, okay? Ang halaga ng sixty by sixty na tiles nagkakahalaga ng one hundred fifty-five to two hundred. Depende sa tiles na gagamitin mo. Merong uh, ceramic, porcelain at granite. So pag granite mas mahal yon. Porcelain, pina, uh, porcelain o ceramic, ceramic mas mura. So uh, presyohan na natin to. Itong one hundred thirty-three pieces na sixty by sixty is equals, okay, one hundred twenty-three pieces na tiles na sixty by sixty. Ang presyohan niyan ay one hundred fifty-five sa to two hundred. Sinasabi ko na. So ilagay lang natin mga sixty pesos o one hundred sixty pesos. Yan, one hundred sixty pesos isang piraso. Kung may calculator kayo dyan, susundan nyo. Yan, nakakuha tayo dyan ng nineteen thousand six hundred eighty. Yan, ito yun sa sixty by sixty na tiles. Ngayon, ito namang thirty centimeters by sixty centimeters para sa C R. Okay. Nakakuha tayo dyan ng one hundred pieces na tiles. Okay. Ang presyo naman nito, depende pa rin sa lugar. So, ilalagay lang natin mga eighty isa. Okay. Mga eighty. So, equals uh, eight thousand yan. eight thousand. Okay. Yan yung presyo ng para sa C R natin. Yan. So, pwede niyo makompute kung magkano yan. Yan. eight, zero, eight, six, uh, seventeen, one. Okay, twenty-seven thousand. Yan. twenty-seven thousand six hundred eighty. Okay, twenty-seven thousand six hundred eighty yung magagamit natin na tiles dito sa forty-eight square meter na bahay. forty-eight square meter na bahay. Kasama na C R, wall C R, lahat na. twenty-seven thousand six hundred eighty. Okay. Tataas pa yan, depende sa tiles na gagamitin nyo. Sa atin ay kuwan lang, uh, standard size lang. So, ganyan lang siya. Uh, madali lang mag-estimate nun. Kung naalala nyo, ito yung karugtong ng uh, mga video na in-estimate natin na forty-eight square meter na bahay. Kung naalala nyo, in-estimate natin doon yung pundasyon, yung mga hollow block, okay, yung mga poste. Kung naalala nyo, pwede nyo silipin ulit sa channel na ito kung magkano inabot Magkano inabot ng uh, nagasto ng mga materyales doon. Pwede nyo silipin. So, susunod natin video, uh, estimate natin kung magkano naman magamit. Estimate natin man, magkano ang magamit natin na semento, buhangin doon sa gagamitin natin sa tiles na dry pack at saka tile adhesive. Okay. So, subaybayan nyo. At uh, medyo matagal-tagal natin na sundan yung pag-estimate natin noon, pero ito, sinundan na natin. So, ganun lang. Kaya huwag niyong kalimutan kung bago ka sa channel na to, eh, ni-invite kita na mag-subscribe. Marami kang matutuhan dito, lalo na sa pagtatayo, kung paano makatipid sa pagtatayo ng sariling bahay.